Ay, 29 din eh. 29 din eh. Yan guys, oh, ay, bismillah, rahmanirrahim, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. <gasps> Nagkasala na akits. 29 din siya. Nindot man na siya kay unsa man ni? Nindot siya, ganan ko ana. Unsa din siya? Ay, na di diri. Day! Yes, I will go na, bebe. Yan, may mga mask din sila, oh. Ganda, oh. Mask 19. Mask is ano ba rin? Para saan to? Ay, para sa aso.
Kung ano lang madadala sa airplane.
Ito din, maganda din to.
That's too big.
Ay, para sa ano ba? Sa mga dagat-dagat kunuhay ba? Ay, gano'n. Oh, ko, kaganda na. Mahal man siya. Guys, uwi na ako guys. Uwi na ako ng bahay guys. Uwi na ako ng bahay. Uwi na ako ng bahay. Uwi na ako ng bahay. Hindi pa ako nakabili ng pangkuskus sa katawan ko. Uwi na ako ng bahay. 75% oh. Ano mo yan? Yan, uwi na ako guys. Pauwi na ako guys. Uwi na ako ng bahay guys. 66, 66. Yan, mumuso. Mumuso. Tingnan ko nga ang mumuso. May kuling-kuling sila, oy. Angel cream. Angel cream daw. May nagustuhan ako dito eh. Ay, mayroon pa pala sila din. Ay, badminton. Ayan, maganda siya.
Fly sweater. Ay, maganda dito guys. May baunan sila. Ito, may basket-basket din sila. Wow, ganda tong basket na to ah. Mga damit ba? Lagayan. Ayan. Kano? Ano to? 55. Maganda to. Ano to? Ayan guys, oh. Bakit may zipper? Bakit may zipper siya? Para saan ba to? Para saan? Oh, ganda siya. May mga ano pa sila, oh. Maganda. Maganda ang mumuso. Mumuso to guys. Ay, 39 man guys, oh. Maganda siya, oh. Yan, oh, maganda, oh. Maganda siya. Pang ano guys ba? Pang travel. Ay, maganda din to, oh. Mas sumakit ang tiyan ko. Ay, maganda talaga siya. Sakit ang tiyan ko. Mas laundry bag. Maganda din to. Ay, para sa sapatos. Para hindi siya masira. Maganda pala to, oh. Sa sapatos pala to. Maganda to sa sapatos. Ito, damit. Para to shoe and cloth storage. Maganda siya. Ay. Ay, buti naman. May payong din sila, oh.